Ay, maganda po dito ba?
Malakas ka.
Ay, katutubo na ito. Ay, si Barkina.
I-edit mo ba naman yan eh? Oh, ayan. Ay, mga kasama mo sila.
Kami gatanong kung saan yung dapat.
Ay, ligaw kayo.
Pwede po Pwede po
Dito ang daan. Baybayin niyo yung sukala na yun.
Pwede po makahingi ng buko?
Kaya nga, ulitin ko yung sa tanong ko. Kumawit kayo kung anong gusto niyo dyan. Kung kaya ninyo, kung kaya ng tuhod ninyo.
Lasing ata itong ano na to.
Ay, hindi!
Kung nagpainom kayo.
Vlogger ka! Ito kasama mo!
Uusok na tayo.
Ito pala talaga.
Ala, ala.
Kaya kung magkakakilala rin yan. Magkakakilala rin. Yung mamaya.
Tara na, be!
Eh.
Dami mong alam. Bakit mong interviewin?
Bakit sumasagot lang ng tama? Ikaw, tanongin ko.
Yung katutubo ka tapos ang accent mo ay Manila boy.
Ayun nga, oh, si Nani Ami. Parang tambay laan naman siya dyan. Napadaan ba?
Ibig sabihin na isa na ho kayo galing.
Sa pagkabata.
Ay, wala na nga patunguhan. Tara na. Tayo ta.
Saan na kayo?
Mga ano ba yuko? Tara, Te Ami.
Hindi ko alam ang ilog.
<laughs> Bali itong guide natin, di pala alam kung saan tayo mapunta.
Kunin ko yung aking ano.
Ay, sa akin pala kasi taga rito ako.
Yo, doon na lang putol sila.
Abe, nag-aakit.
Tara na.
Hindi pala alam kung saan ang daan.
Ate, yung gamit mo.
Nandun pa.
Hindi pa. Araw pa sila sa ilog.
Ay, nasa ilog. Doon na kayo.
Tara, tara.
Putukan niyo lang naga, anong tawag?
Ang gusto ninyo ay kayo lang makita. Ay, paano naman yung ina-interview? No?
Pag pay out.
Ah, pag pay out. <laughs> Pag pay out na lang daw. <laughs> Ay, ano kaya magpangita ba?
Magpangita ba kayo mag-pay out?
Saan kayo?
Oh, ayan, dyan.
Mga sa kahoy.
Parang dito ang daan.
Ang baho ko sa Kevin eh.
Parang dito man sila nagdaan.